Balita.
Ito, talo na.
Dami na. Kaya pala hindi ka makausap kanina eh. Busy.
Nakadala ako ng limang libo dito, seventeen thousand.
Limang piso, puta.
Te, gasolina te.
Puta, kahapon yun.
Wala na naman pinagasan mo, tiyo.
Oh, kahapon yun, limang piso isang card.
Ang mura din eh.
Putang ina.
seventy lang daw dito.
Ha?
seventy.
forty mi.
Yun hindi.
Oo, napuno.
Eh, di na ako magpapagasolina.
Tapos nag times one hundred pa, yun ang masaklap. Oh, happy-happy sila ngayon.
Wala yata si mama.
Ako bumili ng Alpol Alfonso kanina yun sa ano, bodega.
Diyan.
Gasaw!
Wala na mama.
Oh.
Umaga ka muna, kung sasabihin ako.
No naman.
So, pag nakuha yan, sa ganda ng supplier.
Kasama lang tayo kanina, hindi mo pa sinabi.
nineteen?
Ilan kang gasolina?
Oh, four sila.
Isang litro.
Hindi pa nakuha.
Pupunta akong Pami.
Bakit?
Bihap.
Ay, ito.
Tang ina.
So,
Ang, ang, ang ibibihap mo, eh, ibili mo ng pagkain ng mga anak mo, busog pa.
Sama ko si Willie Boy. Si Willie Boy naman gagastos eh.
nasa inyo ba?
Wala.
Visit na nagalit. Nagalit mo ah. Pagbigyan mo naman ako, hayop kayo, no? zero point five, five thousand.
<laughs> Ang nilalaro mo.
Wala yung pinagasan mo?
Yung ganda dito, may gabol.
Ay, ka na uwi kay ano?
Hindi na nga lang signal dito, wala na.
Yung sa kabila, tiyo.
Pagka mga ganyan nasa mababa na yun, wala pa man lang lumalabas.
Galing ako doon. Eh, di nagkainuman ng konti. Nag-ayawan na.
Ilang oras.
Dalawang piso lumabas eh.
Kala ko naman dandini.
Ilang, ilang tao.
six. Eh, lilimang card na lang. <coughs> Yan.
Hmm. Ano ganso? Ay.
Ang, puntahan natin yung ano, sa munisipyo.
Tangina, wala. Wala.
Kulang ako ng,
Pera?
Nakuha man lang dito kahit isa.
ng dos.
Anong pera? Pera?
Puntahan natin sa munisipyo yung ano ni tatay.
Wala.
At baka mabungkal na ng bulldozer yon.
Hindi pa yun.
Wala.
Hanggang December daw ang ano nun.
One bulaw yan.
Oh, eh hanggang December eh mamaya eh, dapat eh.
Hindi yun gagalawin kasi may ano sila.
Oh.
May estimate kung uh, kailan. Hanggang December.
Ay chinat na baga. Nag-chat na sa uh, ano, cellphone mo.
Oh, ba't sixty-one to?
Hanggang December nga ang palugit ng munisipyo.
Eh, baka mamaya eh, hanggang December, December man eh.
October natin pupuntahan doon.
Naku, pare-parehas pala tong card na to.
Para makaipon pa tayo ng konti. Wala pa tayong pera eh.
Oh, eh, paano, mag,
Nanalo na sana tayo kanina eh.
malapit na sana.
Ocho sais eh.
Ha?
Ay, ocho kwatro.
Hindi, yung dalawang ay tatlong ano, na naginip ako ng puro patay eh. Hindi kay puro tuwid yun.
Eh ako kanina, nineteen,
Si Kuya Rene. Ay, si Kuya Rene po tayo.
Yun, putang na.
<laughs> Si Pader.
One zero na lang.
nineteen dos tinayan ko, nineteen singko naman ang tumama.
Uh, sino pa ba?
Ay, malabo sa magkuha.
Tio Tede. Panaginipan ko, si Kuya Doming. O, di tatlo yon.
Oh, yung tatlong kinamatayan.
Oh.
Tatlong kinamatayan, tayaan nyo.
Eh, hindi naman ako nakataya kanina. Lumabas.
twenty-six times two.
Tatlong uno.
One ball away.
Hmm, tatlong uno, unsi uno.
Ay, puro tuwid yun ah.
Onse uno.
Oh.
Unsi uno.
Hindi naman ako nakataya.
Sunod ko na yan. Bahala na, putang na yan.
Siguraduhin mo, ha? Siguraduhin mo.
October.
Baka mamaya eh.
Madali naman daw pala yun, Ate Nina, kasi yun nga, kakausapin mo raw yung sa munisipyo.
Lolo niyo last ball ko.
Tapos yung supultolero, supultorero, undertaker.
Supporterero.
Nako.
Undertaker.
Ano ba kinamatayan ni Lolo?
Hindi na uminga.
December two.
December two, eh kay Kuya
Crazy time talaga
<laughs> Hindi na uminga.
Do, kay Tia Doming.
paradiso. Magkano yan?
Kailan?
Magkano yan lahat sa crazy time lang. Yun,
Ano gayon
Hindi na
lumabas lima.
namatay?
maintindihan eh, kung kailan eh.
Wala pa.
Basta na pinaginipan yung ano na yon.
Pag nakuha yan, yung one tsaka forty. Yun, dagdagan ko.
Si Tio Tede, si Pader, si
O,
Kaso, habol na lang.
Kuya Domeng.
kailan nun kay
Malabo na to. Oh,
Ay
Kuya, kay Tia Tide?
nakuha pa.
puter, hindi ako na, hindi ko na pagtanong-tanong mga ano, puro tuwid eh.
Oh, nakuha pa. Oh, nakuha pa. Yan, fourteen.
Kaya na yung tatlo, ano ba patpatayan mo, Tiyo?
fourteen, putang na huli.
Yung tatlong patay.
fourteen. Putang, bigay mo na sa akin fourteen.
Uno.
fourteen. fourteen, bigay mo na fourteen.
Ngayon eh, eight four.
Oh, putang na times one hundred yata.
Ang dami kong taya eight six.
Wala, forty nga, putang na, di pa nakuha yung one times one hundred.
Tsaka four six.
Times one, ano, one, one two fifty.
Naghiwalay pa eh.
Tang ina, lutong.
<clears throat> Sayang.
Limang piso lang yan.
Iniwalay nga yung uno, dos ano.
Hindi, kaya ngayon.
Limang piso lang yun.
Dos, uno.
eight four eh.
Ang lutong ang puta.
Ngayon,
Oo. Ang patay ko ay eight six.
Tanga na, di mo lang binigay sa akin.
at birthday ni Kuya Domeng, baka eh, kamatayan niya yung otso.
four six. eight four. Kailan ba namatay yun, Tiyo?
Wala mo yun, puta, naglaro, lasing. Putang na isang bit.
Hindi ko na alam eh.
Tapos yung isang daan. Testing niya lang daw.
Basta ang birthday nun, four.
Putang ina.
four?
Oo.
Oo.
Baka eight namatay yun.
Sa pool, forty mil. Puta, puro Alfonso kanina. Ako bumili kanina ng eight.
Puro mga mga namatay na papanaginipan ko eh, mga kamag-anak.
Ano itong card ko?
Kayo nga tatlong tuwid.
Multiplier na yan.
Sayang, dahil kung tayo eight six eh.
Pagka nag-multiplier kasi madadagdagan yan eh.
Sumobra no.
Oo.
Ako, wala nakuha ang puta.
Sabi ko, patay niya akong four six.
Fifteen lang.
Hindi pa pinagsama kasi.
Swerte niya talaga. Eh, times one hundred ang puta.
Ganyan din, crazy time.
Hindi. Linggo, dito.
Bingo.
Swerte niya. Limang piso.
Ano ba kaya nilalaro mo?
Kakapasok lang.
Bingo?
Hmm. Ay, tingnan ako na eight.
Yung sinabi mo sa akin dati?
Hindi.
Iba na yan?
Iba to. Ay, dito pa rin yung nilalaro ko pag iinom tayo.
Ito, last bit na to eh.
Oh, yung automatic siya.
Wala, walang multiply. Ay, wala, wala. Yan, bumabas pa lang.
Na.
Dalawa na lang.
Oh.
Wala na to. Wala nang pag-asa pag mga ganyan.
Chat-chat na lang kita. Pagka
Wala nang pag-asa pag mga ganyan.
October nga,
Ayan, twenty-six. Wala na.
mga September, October, pupunt lalakarin na natin.
Talo na. Sige.
Kasi magpipistang patay, kailangan mailipat na talaga eh. Na. Uh. Rahan-rahan. Smoke.
Ano ako. May basta.
Ano kaya?
Babili ako ng ano, pansit canton.
Solo o yung ano?
Kasalo.
Ah, kasalo. Anong...
May kalamansi.
Ah, meron. Ilan ba?
Isa lang. Magkano yun?
Ah, twenty-two po. Kalamansi lang po.
Hmm. Magkano yung tinapay?
Dalawa, siyete po.
Ito, ito, ito. Yung buns ba?
Ay, hindi na po yun. Ano na po siya, yung...
Mayamag na.
Ah, matagal na. Papalitan na ulit namin. Ito lang ang tinapay na ganito.
Kahit,
Yung tig siyete po.
eh, nahulog pa. Nahulog. Magkano yun?
Hindi na.
Huh? Hmm, thank you.
Thank you.
Yeah.
Kiss, kiss. Pasok, pasok. Yes, nakarating din. Aray ko. Okay.